What's up again? What's up again, mga kamonay? So for today video, Sunday, andito muli kami sa aming bukid dahil pagkatapos ng church ay dumiretso ulit kami dito para nga manguha ulit, para manguha ng rambutan at niyog at iba pang mga gulay dito sa aming bukid. So, tara! As you can see, ito, kung makikita nyo, may pantal dyan. May kumagat sa aking mata. Siguro ang kumagat nito ay langgam, yung masakit mangagat. Kaya sobrang sakit. At ito ang aking suot. Ayan. Ako ay nagdadala ng pamalit na damit para magiging komportable sa suot. Yan, makikita nyo, napakaganda ng tanawin, yung view. Maririnig nyo para may kumukuha doon ng niyog. Yun yung kapatid ko at yung mother ko. Kumukuha na sila doon. Doon sila kumukuha. Ituturo ko nga pala sa inyo kung nasaan yung rambutan dito. Yun, nakikita nyo yun. Kulay red. Yan, maraming bunga. Ayan yung rambutan. Napakarami pang bunga. Di ba, kung naaalala nyo, nakaka-upload ko lang ng video. Nanguha kami ng rambutan. Nakailang sako kami? Tatlo? Tatlo at kalahati ba yung sako na yun? Or tatlo lang? Basta yun. Makikita niyo. Yan, napakarami pang bunga ng rambutan dyan. Yan. Ayan ay tanim ng aking tito. Pero ngayon ay naging sa amin na to dahil binili na to ng tatay ko itong lupaing ito. Kaya sa amin na rin yung mga pananim. Pero pwede pa rin naman silang kumuha. Yun nga lang, bawal nilang ubusin dahil sa amin na nga yan at kami na rin ang naglilinis ng kabukiran na yan. Kung makikita nyo, di ba? Ayan, malinis ang bukid. At doon, pag nandoon sa daanan, ay napakadamo. Hindi yun amin. May may-ari nun, kaya sobrang damo nun. Itong bukid namin dito ay napakalinis. Dahil ito ay binobombahan ng aking tatay. Napakasipag ng aking tatay at mga kapatid. I mean, yung kapatid ko lang pala na isang lalaki. Masipag talaga yun. Tsaka yung aking mudra kills. Sobrang sipag. Kaya ayan, makikita nyo, napakalinis ng aming bukid. Ayan. At nakikita nyo, ang dami, dami pa rin bunga ng niyog, ng buko. Marami talaga kaming buko. Doon sa ibaba, marami din talaga doon. Marami doong buko. At kahit dito, marami rin ditong buko. Makikita nyo, ayun. Ayan. Mga buko yan. Sobrang dami po talaga. Hello mga kamonay. So, andito na ako sa aming kubo. Ito yung kubo namin na sinunog po. Hindi ko makakalimutan. Ayan. Look. Bato yan, pero sinunog yan. Kung sino man ang nagsunog niyan. Hintayin nyo na lang yung karma, okay? Ito.
May mga pang-upuan din kami dyan. Kaya refreshing talaga dito. Maganda. At ito, kung nakikita nyo, wala na yung may-ari niyan. Pumanaw na ho. Hindi ko alam ho kung bakit. Kaya makikita nyo, madamo sa parting yan. Di ho yun amin. Ayan mga kamonay, ang aking father ay naglalagay ng abono sa aming mga tanim tulad ng kalabasa, sayote, at ano pa ba yun? Mga okra, ganun. Talbos ng kamote. Yan, naglalagay siya ng abono. Kanina namin yan binili. So yan, napakasipag. At ako ay nagsiga. Yan, kaso walang apoy. Toings, namatay na naman ang apoy. Yan, may gagawin ako mga kamonay. Wait lang. Kasi sigain ko ulit. <clears throat> Ayan naman po ang puno ng aming santol.
Nasa ka parang pinutol.
Makikita nyo po ay ang daming bunga. Marami pang bunga ang aming santol. Kaya kukuha yung kapatid ko mamaya. Yan. Puno ng aming santol. At yan, may siliguelas kami. Sobrang laki na ng siliguelas. Yung aking mudrakils. Napakasipag din. Puno yan ng sampalok. Hello mga kamonay. Ang sabi raw nila, ayan daw ay kinakain.
Meron din kami dito sa bukid namin na malapit sa sapa. Ayan. Makikita niyo, maririnig niyo may sapa dyan. Ayan raw po ay kinakain. So sabi ng nanay ko ay yan daw ay lason kaya hindi ko yan tinitikman. Kahit may mga hinog na dyan. Kita niyo, napakaraming bunga, hindi ba? Eh, akong tikman yan. Baka malason pa ako.
Matulog ka na. Pagkaaga-aga pa maglinis na na.
Inihaw na saba ng saging, hinog na po.
Ano makakakita ka dito kung gabi ka na? Kadamo daw na na.
Nakita nila. Yan, sobrang lagkit.
Ano? Marami doon, marami kung gabi.
Tanglad, tatanim lang.
Ano?
Mga kamona, andito kami sa sapa dahil nagbabalat si Mother ng labong. Mang! Gilaw ka naman! Ay, si Mamang, oh.
Hello!
Yan.
<laughs> Ito lang itak.
Nagbabalat si Mamang ng labong para sa aming ulam. Masarap yan, guys. Gataan tapos lagyan ng baboy. Pwede rin naman kahit lagyan lang ng sardines, masarap din siya. Yan. Pagkaganda ng sapa dito. Yan. Kapagkalinis ng tubig dyan. At iyang mga kawayan na yan, tanim yan ng father ko. Ayan. Tanim yan ni Papa. Dito. Kaya kinukuha na namin yung mga labong na nakikita namin dito. So yun. Dito kami sa sapa.